Layon naman po nating lahat na mabigyan ng maayos na himlayan ang mga yumao nating mahal sa buhay. Pero paano kung sa napili ninyong sementeryo, lubog sa baha at lumot kahit hindi naman umuulan? Ganyan po ang sitwasyon sa anim na sementeryo sa Masantol, Pampanga. Nasa frontline ng balitang yan si Jess De Los Santos.
Imbis na lupa, lumot, tubig at basura ang nilalakaran ng mga dumadalaw sa anim na sementeryo sa Masantol, Pampanga.
Alam niyo, sobrang tagal na ng tubig kasi kung lalapit kayo, makikita niyo, ang dami ng mga maliliit na isda na namumuhay dun sa tubig. At ultimo yung mga kalat, nilulumot na. Ganun nakatagal yung tubig baha dito.
Dahil palaging baha, ang mga bisita ang kailangan mag-adjust kung gusto nilang madalaw ang mahal nila sa buhay.
Alam niyo, ganito yung diskarte ng mga kapatid natin dito sa Masantol. Para silang nakikipagpatintero sa mga nicho. Pero kung medyo wala kang lakas ng loob, may mapapakiusapan ka mga bata, sila ngayon ang magtitirik ng kandila para sa'yo.
Sa ano, abot, alam na ng ano yun.
Ang ginang na si Alice, taon-taon gumagastos sa pagpapatambak para hindi malubog ang nicho ng kanyang mga yumao.
Magkano ginagastos mo every time?
Eh, malaki din kasi hindi na namin makwenta-kwenta. Ang, no, may mga Gis, mga ganyan, Gis, 10 to 12.
Kulang-kulang 6 hanggang 6,000.
Wala, ganyan na lang. Kung may pera ka, patambak mo yung patay mo. Kung wala, o di sorry.
Nakasasama raw ng loob dahil kahit halos hindi na makilala ang ilang mga nicho, tuloy-tuloy pa rin ang pagbabayad ng buwis sa mga bahang sementeryo.
Ano binabayaran niyo sa gobyerno?
Yung parang pinakabuwis.
Okay lang sa'yo yun.
Eh, wala naman magagawa eh.
Kaya ano bang panawagan niyo sa kanila? Sa mga opisyal?
Eh, sawa na kami manawagan kasi wala naman natutugunan.
Sabi naman ng lokal na pamahalaan ng Masantol, may mga plano sila para matugunan ang problemang ito.
Balak po nilang maglagay po ng mga water pumping station po para malabas po yung ano.
Okay. Yung tubig.
Tapos ring dikes po, nakapalibot po sa mga coastal areas po para di po pasukan yung mga ano po.
Ano yung ring dikes? Para pag gumapaw yung coastal area, hindi papasok dito sa loob ng sementeryo.
Opo. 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 Tapos mga BB dikes rin po.
Habang nananatili ang plano, pataas lang ng pataas ang baha sa mga sementeryo ng Masantol. Dahilan para ilipat na lang sa mas maayos na lugar ang ilang mga nakahimlay rito. Pero ang may kaya lang gumawa niyan ay yung mga may sapat na pera. Nagbabalita mula sa Frontline, Jess De Los Santos, News 5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.